Ito tawiran, 5. Ganyan po kataas. Taas tuhod na.
Ano,
Ay, good morning.
Moto, moto.
Tay.
Ay.
Patungtong nga, tay.
Oh, <laughs> para.
Yun. Boss, magkano yung ganyang bayad? 50. Ito, tawiran ng 5. Dito po natin naradi sa sakyan dahil mataas po sa loob. Double parking na po yan.
Yun na, taas. Tayo, kahit po mayroong, kahit po mataas tubig, nakukuha pa rin pong ngumiti ng mga Pilipino. Ganyan po tayo. Sobrang taas po tubig dito. Ano tumataas yung tubig? Malaki pa lang. Kaya po, rumaragas tayo tubig. Ayan o, nagpapanik po yung mga tao. Ayan, ang lakas po ng tubig, oh. Ayan, ayan o, yung dadaanan ko. Tuhod na po, tuhod. Oh, taas. Ayan, tuhod ni Manong. Ayan, oh, kitang-kita po, tuhod na. Mamaya, mamaya tataas pa to.
So, dating kayan. Ah, palaki na yan.
Mamaya baka umabot ng dibdib na naman to, kamukha kahapon. Taas. Dibdib. Tuhod. Ayan, ganyan po, papunta tayo, ano, kaibigan natin mag-ibon. Ganito po talaga dadaanan natin. Ayan, hulong duhat po. Ganyan ang itsura po ngayon dito sa hulong duhat. Tubig. Ah, madumi. Ayaw mo?
Ayan, Jollibee. Ito natin po yung mga palatandaan sa Hulong Duhat. Ayan na po yung pet market. Tignan po natin yung loob. Ayan, good morning po. At magandang tanghali at magandang gabi sa mga manonood po natin. Ayan, sumikat po si Haring Araw. Marami po nagpapasalamat dahil gumanda po ang panahon. Sa 2 linggong umuulan, kaganapan ngayon dito sa Hulong Duhat. Ayan po yung mga mag-ibon. At may mga nakalatag po na sinabi ko noong nakaraang linggo. Ito po sila ngayon. Dito rin si Sir Al. Dala niya B1, Opa, Aqua.
Morning. B1 Opa Splitino, DNA Cock. Mga ano na yan, 6 to 7 months na yan. Nag-molt na yan eh.
Magkano asking dito?
7.5.
7.5. Kaya wala siyang DNA, no?
DNA Cock.
Ah, DNA kak na pala to. At
Saka ano, Mountain Dew.
ito, dala rin, no? Malaki, 150. Sumunod, 80. Yan. Sir Al, kunin ko yung number mo.
0956-443-0492.
Okay, thank you.
Thank you.
Good morning po, Kagawad Bonyo. Magandang umaga po.
Morning, Wilson Feathers. Good morning.
Update lang po tayo sa dala niya. Alps 1,
Alpha yan.
Orange Wood,
2,000, isang pares.
2,000 isang pares.
2,000.
Yan. Tingnan nyo po, 2,000 daw po.
Negotiable pa naman yan.
No, negotiable pa yan, 2,000.
550 dalawa.
Dito siya, sa back to back.
Back to back, 4-5.
4,500, Lutino.
Sa akin naisip, pagdating dito, pero pinipili ako, pinipili ko yan.
Sir, dito, sa gano'n din, 4,500 din.
5 din.
Pili mo dyan yung babae may singsing na blue.
Pablo Pale.
Ay!
Hindi.
Ano ba to?
Dan Palo.
Dan Palo pala to.
DNA cut.
DNA Cock. Ito ba yung 10K? 10K. Ayan, negotiable naman po lahat yan.
Ito, deck Opa.
Ito, deck at saka Lutino Opa.
Lutino Opa. 5,000.
5,000 dito. Ang ganda po. Ayan. Kaya, yan lang po. Ay, ito pa pala, Katilbon po uli. May mga presyo po ulit sa likod. 110, 120 ang mga presyo lang po. Madalang na po ito. Pwede na po yung kumuha na lang po kay Sir Bonyo.
Yan.
Sir, kunin ko.
Good morning sa Team Abangers.
Wala din sila BJ, mga staff.
Contact number 0956-975-3300. Batang QC po.
Yon, thank you.
Thank you, Wilson Feathers.
Yan, good morning po, Sir Dondon. Update tayo sa mga dala mo. Dito sa mga Opa at saka Fisher mo, sir.
400 sa Opaline, sa non-Opa 350.
Ang local kasi sir, ang Pilipinas laging Lutino Opa rin ang hinahanap.
350. Okay.
Dito sa mga normal natin, halo na yung Parblue 300 isa.
300 isa.
Ilan dala natin ngayon?
Ito, dala mo to?
Oh, ito 1.5 sa Green Personata.
Ito. 1.5.
Classic.
Classic. At albino, 1.5 Lutino.
Sa Lutino naman 1.5 din. Sa mga bulls.
Mga normal to.
Ayan.
Ito sa Green Opa.
Ito, mga split ino to, 2,000 dito.
2,000.
Opaline split ino.
Dito po sa albino, medyo hindi niya po sure dito yung isa kasi baka raw po opa.
Oh.
Yan, 2,000 dyan.
2,000 isa. Isa.
Sila na, pares na.
Ah, pares na po, 2,000 na raw po ito, albino.
Ito, 3,000. Oh. Disino Opa saka Yellow Bulls Opa.
Ito, 3,000. Ayan, 3,000 raw po ito. Disino at saka Yellow Bull Sopa. Etong sa Alps 1 mo, 1,500.
1.5 lang dyan sa mga Ino, orange face.
Classic, ang ganda oh.
Yan, orange face saka peach face, yan, 1.5 din.
Ayan, 1,500.
Dito sa classic, 1.5.
Dala. 1,500. Dala mo rin to.
Oh, ito.
Ito, mga handpid niya na kakatail.
Yan, 1K each.
Lutino, 1K each po.
Oh, albino, lutino.
Etong sa African,
Yan, 300 dyan, opaline, oh.
300. Oo pala yun. Tsaka sa,
Forma.
ito, sama, ayan, sama na natin to. Sa'yo rin to, no? Huwag na.
Hindi ako dyan.
Ayan, yan lang po ang dala ni Sir Don Don. Sir Don, kunin ko mo number mo.
0950-0470-174.
Thank you. Yan, good morning po, Sir Joey. Good morning, good morning po. Ito mga dala niya, update lang natin. Ito pong back-to-back par blue.
600 lang yan.
Ha?
600.
600.
Oo.
Ito, ganda oh.
Ito, 500 lang.
Ewing. Ito, 500.
Oh, yung Ewing, babae.
Ito, parisa na to.
500.
500 din to.
Pares na yon.
Pares na.
Oo.
Ito lang ang dala ni Sir Joey. Sir Joey.
Kung gusto lang nila, kontakin lang nila ako.
Sige po, yung number po.
0947-603761.
Okay. Sir Joey, thank you po. Thank you.
Thank you.
Yan, good morning po, Sir Romy.
Oy, good morning.
Magandang umaga at maganda sikat ng araw ngayon.
Good morning. Ngayong Sabado, at nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat Pet Market, Malabon City. O, pumunta na po kayo ha. May mga nagtitinda ho rito. Makapamili kayo ng inyong magugustuhan ibon.
Yan. Sir Romy, ang dala mo ay ito lang sa ngayon.
Ito lang po, at Yellow Bull, Split Opaline.
Split opaline. Sure split?
Kak yan, kak.
Sure split po ito?
Opo.
Oo. Magkano po asking mo dyan?
Kak po yan. 800 na lang po.
800. Yan. Hindi siya splitino?
Yan lang po ang split, split tino.
Splitino ba siya? Ah, split sa ino na rin. Yan, 800 na po.
800 na lang po yan.
Yan, yan.
Shout out mga taga San Lazaro Hospital. Nandito po ako ngayon sa Hulong Duhat. Cellphone number ko 09212093336.
Yan.
God bless po, Sir Arthur.
Sir Romy, thank you.
Okay.
Thank you. Yan, good morning po. Meron po tayo ditong kasamang mag-ibon. Ang kanya pong page eh, Binatog Suman. Pakisuportahan po sa kanyang page po. Ito po ang mga dala niya.
Sideline.
Sa mga parakit,
Yung para kay 200 isa.
200 ang isa. Dito sa mga, ha?
Tapos yung kakatel, 700. 700.
700 sa kakatail. Yan, yan na po. Ganda, ang dami.
Ayan o.
Yan, 200 daw po. Tsaka itong dilaw, ganun din.
Ganun din. Oo.
Ganun din, 700. Lutino ba yan? Lutino.
Eh, hindi, 700.
Ah, 700.
Pula mata.
Lutino. Yan, kunin ko po number mo.
So, 933-11-86-147. Binatog Suman, name ko.
Ayun, thank you, thank you.
Sir Romel, good morning po. Good morning, good morning. Ito sa back-to-back mo Lutino.
1-3 na lang, 1-3.
1-3.
Ball.
Cable Lutino. Dito sa kabila, yung Alps 1 muna.
Yan, 700 dalawa.
Pares sa Alps 1, 700. Ito mga White Bulls,
Yan, 300 ka.
300 isa. Itong albino, 500.
500.
Ayan. Ito nag-isan to.
Yan, yan, yan.
Magkano dyan?
Budget. Ano yan, 300 na lang.
Budget kit. 300, budget kit po. Ayan. Dito, sir.
Ito, 700 dalawa.
7 ang dalawa. Albino tsaka palo.
Palo.
<laughs> Yan, yan, pinagpares niya.
Ito yung pares niya eh.
Sa ito?
Kay Boss Bobby.
Yan. Yan. Kilalagay ko na lang Facebook ko ni Sir Romel. Thank you po, Sir Romel. Thank you. Sir MJ, good morning po.
Morning, morning.
Ito, yung mga anti niya. Kaya 200 dito, no?
Oo.
200. Tapos sa mga OPA, 250. Kaya lang, naubos na. At may dala siyang portable na solar.
Solar.
Ayan. Ang gulungan sa mga ano, ibiyari nyo.
Pangkulungan, sakto.
350 no, sir?
350.
350.
2 in 1 na yan.
2 in 1 na yan. Pwede siya, pwede gawin power bank.
Pwede sa kuryente, pwede sa solar. Pwede rin power bank.
Kaya, pang emergency power bank po. Ayan, ang handpid niya. Oh. 200, 250. Sir MJ, kunin ko po yung number mo.
0992-5612344. Yung Facebook naman natin is MJ Headlock.
Okay, sir, thank you po ah.
Thank you, thank you.
Thank you. Ayan, update tayo.
Good morning.
Ang lalaki ng mga janitor niya. Sa janitor na ganito kalaki,
40 lang yan.
40. Laki yung sumunod na size. Yan, yung medyo maliit.
Medyo 60 lang siya, medyo
60, 60. Tapos yung ganito, 20 ba to?
20 lang yan.
20. Ito, 100,
110 lang yan.
110. Yung ganito pong size.
180 yan eh.
Pang ano to, pang gapi tsaka, yan.
Pang kape. Pambeta, gano'n.
Pang beta. Ito susunod,
Eh, 150 lang yan.
150. Ito yung mga, ano, ang tawag po sa mahaba na ito isda, ano?
Ito ang black mark. Ah, sis, ano, water snake.
Yeah. Water snake puli, ayan. Dalawa po yan, dalawang kulay.
Yan,
300 po, ano? 300.
200 na lang.
Ah, 200 na lang daw, bumaba na.
1.5 yan.
Ayun, ayun yung bubong itim.
75 lang yan.
75.
50, bigay na yan.
Sige. Ito po mga koi mo.
Ayan, 60 lang yan.
16, gaganda oh. Sakto yung mga size. Ito may malaking sea snake dito.
Ito, yung pa.
Ito, 200 din ito malaki na to.
Oh, 200 na lang yan.
Laki oh.
Ginagamit sa mga pelikula yan eh.
Ah, lalaki na po oh.
Hindi, wala. Pwede sa hawakan din ah.
Oo, oh, laki. Eh dito po sa sumusunod na to, size.
500 lang, 500.
Yung sumunod na medyo malaki.
800.
Kasama na yung mga accessories.
Kasama na.
800 daw po yan. Oh.
0961 3500830.
Ayun.